Alright mga par, nakakuha na tayo ng um, first booking natin pababa. Alright, kunin natin. six minutes na lang. two kilometers away. Pogi ng gupit ni Kuya. So yun mga par, kagandahan eh. Magandang panahon ngayon. Uh, hindi na umuulan, so dire-diretso tayo. Sana pagbaba natin ng uh, Laguna, huwag na lang siya umulan para mas smooth ang biyahe natin, no? Tapos na ang ulan. So thank you so much, Sir God. Maraming salamat po. So asa muna tayo kay kay Google Map mga par, gawa na hindi natin masyado kabisado itong lugar na to. So far, simula nung uh, natutunan ko si Google Map, no? So medyo okay naman. Okay naman ang kanyang process sa atin. Afternoon po, Lalamove ma'am. Mm. So yan mga pare, ito parang spring ang ating uh, second booking. Ito ka muna. Alright mga par, so let's go na. Baba na tayo ng Santa Rosa. Time check mga par, twelve thirty-two ng tanghali. So hindi pa tayo nakakatanghalian. Actually, uh, medyo gutom na ako pero kaya pa naman. So uh, malalaman natin, no, kung sabay na tayo kakain. Check muna natin. Hindi sila nagkakalayo, two fifty-five tsaka two forty-one ang ating uh, pick up. Ito na, Golden City tayo. Golden City. Let's do this. Golden City. one hour and twenty-four minutes ang sabi ni Google Map. Let's go!
Medyo gapang tayo bahagya mga par para baka may makuha tayong uh, saver. Malaking bagay si saver mga par kahit uh, Calamba. No. Pandagdag din sa ating panggasolina na rin yun mga par. Titingnan natin kung may mapipick up tayo. Pero pag wala, okay lang. Baba na rin tayo. Goods na rin naman yan. Saint Mary of the Woods School. Alright mga par. Okay na. Goods na. Baba na tayo. Thank you Lord God. Thank you po. fifty-three lot one. Ma'am, magandang hapon. Lot one kaya ma'am? Ito po. Ma'am, salamat na marami. Sir Arnie po. Ito po. Mga sa keyboard ata yan. Alright mga par, na-drop na natin ang first drop. Second drop tayo. San Lorenzo. So alright mga par, nakadrop na tayo ng last drop natin dito sa San Lorenzo, Barangay Maliksi. Alright. Uwi muna tayo mga par. Medyo nangalay ako dun sa mahabang biyahe. Sobrang traffic kanina. So maraming maraming salamat mga par sa inyong suportang tunay. Alright. Peace out.